Magkahalong pangungulila at tuwa ang luhang ibinuhos ng nanay ng former NCAA at MPBL player na si Kent Segura nang makapanayam ito ng Radyo Bida. Pangungulila dahil matapos ang 4 na buwan ay sariwa pa rin ang sakit sa puso nila sa paglisan ng 26 anyos na basketball player. Ayon kay Nanay Terry, kung nasasaktan man siya bilang ina, ay mas nasasaktan siya para sa kanyang mga apo na pawang mga musmos pa lamang at walang kamuwang-muwang nang iniwan ng tatay nila.
Luoy kay sa lubo, sa iyang haya. Ano pa, Papa, gising, wake up, Papa, wake up, Papa.
Habang may halong tuwa naman ang luha nito dahil sa update sa kaso ng anak na umusad na at natukoy na ang salarin. Sa ngayon ay gumugulong na sa korte ang kaso nito at umaasa silang hindi mailibing sa limot ang hustisya para kay Ken.
Ang ako, salig na lang gyud mi ni Lord. Siya na gyud ang mahibalo sa kuan ni Ken. Dili mi dato. Ay, sakit jud kaayo, sir. <laughs> Bisag inani. Dala-dala lang nako, sir.
Matatandaan noong Enero 29 ng taong kasalukuyan ay inimbitahan ang naturang basketball player para maglaro sa Tulunan, Cotabato. Pero nang makarating sa Pulang Lupa M'lang ay pinagbabaril ito ng sospek na sanhi ng kanyang kamatayan.
<laughs> Kay siyempre kita ginikanan. Sumpay sa kinabuhi man gyud nako na akong mga anak, sir. Ang hustisya gyud akong gikuan sa akong anak. <laughs> Nganong giingon ana akong anak, Lord.
Luigi Alan Tutor, NDBC, Bida Balita.